Ito na sir, checking na ako ng engine, yung napili nyong unit. Ito, six U C one Euro three, manual transmission. Okay, ayan. Alam ko goods pa battery nito eh. Check ko lang. Yeah. Oops, yeah. Yan. Manual transmission. May kortina, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Naka right hand drive pa. Tingnan natin yung okay. May radyo. May back camera. Yeah, okay. Tinakbo one sixty-four, three nine four. Start. Yun.
カードが挿入されていません。
Ayan. Ito pa yung mga six U C one na B six. Alam ko wala pa tong D P D. Check natin. Chassis. Okay. Wala pa siyang D P D. Ayan. Chassis. Good condition. Okay, good battery. Okay. Yeah. Painit natin ng konti.
Karga mo na ng hangin. Goods. Check tayo ng engine. Ah. Post ko lang saglit. Ayan. Goods. Walang marka ng uh, tubig, langis. Goods. Dipstick. Check natin. Mm. Goods. Goods dipstick. Walang talsik, walang usok, walang bulwak. Oh. Tuyo-tuyo. Ayan. Nakailaw para kita kung may usok. So, wala naman. Check natin sa sa ilalim, sa ulo.
Oh, napinto. Gulong, makapal pa. Chassis, as is pa. Uy, ganda ng makina. May mga markings pa yung mga tornilyo. Ayan. Makinis. Maputi. Then, tignan natin kung may tagas. Okay pa, oh. May mga markings pa. Hanggang dun sa ilalim. Ayan. Mga hindi pa nabubuksan. Fan, okay din. Ito sa may ano. Okay, oh. Walang tumatalsik. Goods. Tinanggal lang yung takip kasi para hindi mawala. Pero okay to. Walang lumalabas na tubig. O A T F. Sa kabila. Palpagulong. Uy, turbo. Goods. Walang tagas. Oh, naku, may markings pa din. Hanggang dun. Uy. Ano pa? Turbo, okay. Mga markings. Pa, marking. Baka pa ka ng konti. Ah, sagad na, sagad. Linis, oh.
six U C one engine dash two. six U C one dash two na Euro three. Okay. Okay, ang turbo walang tagas. Yung mga markings pa yung turbo, di pa nagagalaw. Okay pa yung mga sealant. Kaya walang suka, walang suka. Kaya linis oh. Okay. Ito. Yung mga markings pa. Ayan, marking. Ayan, markings. Kaya nakailaw para kita kung may usok. So far wala. Japan ano pa to? Japan oil. Hindi pa na-change oil. Okay, goods.
Okay. Ito ako konti. Check natin turbo kung okay. Visual, walang tagas. So, check natin kung nagre-response ng maayos yung turbo. Yan. Okay, working yung turbo. Walang problema. Sagad na natin baba para ma-check naman ng loob. Stainless. Yung takip nandun sa loob. Saka yung takip ng ito. Okay pa. Walang mga talsik, walang mga bulwak. Yung takip. Goods. Takip ng tangke. Ayan, kortina, isa. Wala.
Wing van body. Yan. Walang sira hanggang dulo. Mga minor na dents. Sa likod, goods. Walang pagkabulok. Aluminum. Stainless. Stainless, stainless. Kumpleto goma. Yan. Ito. Check natin kung bababa ng maayos. Separate video ko na lang to sir mamaya. Masyadong mahaba. Hmm. Ay, tataas ko pala yung airbag. Taas airbag sagad. Yan, sagad. Yan, yung airbag, goods. Walang ano. Walang sira. Ganda pa ng mga gulong, makakapal. Yan, lahat ng airbag buhay. Sa kabila, to. Buhay din. May stainless na toolbox isa. Ito yung kanyang wing van body. Yan. Ito, check ko mamaya. Right hand drive pa. Very fresh. Okay. Camera working. Uh-huh. Volume pa. Okay. So, walang warning sa Japan. Good siya. Hangin, lahat okay. Temperature, goods din. Fuel, paubos na. Okay. So far, so good naman, sir.
Ayan, goods, goods, goods. So wala siyang D P D selection. Sabihin wala talaga siyang D P D. Hmm, dito wala rin, no? Wala siyang D P D ano. Okay, goods. one sixty-four three ninety-nine. Okay. Pabukas pala aircon. Tayo natin. Oh. May radyo na din ah. Yun, oh. Oh. May mga ilalim. Okay naman to, sir. Working naman to kasi nasa ano siya eh. Nasa wing van siya. Hindi siya sa ano. Ayan, okay siya. Goods. Ah, pinakakarga pa. Ano ba ito itupi? Oh. Oops. Baka tumama. Okay, sakto. Ayan, ganda ng flooring, sir. Japan, ano? Japan steel. Tibay nito. Kinis pa. Japan, silyado yung mga ganyan. Ayan. Ganda. Bila.
Oops, yeah. Oops. Yan. Silyado. Bakal. Ganda nito. Eto. Kung natutupi, paano ba to? Oh, tigas. Oh, tigas. Ah, yun pala. Oh, ha? Okay. Goods. Okay. Working. Bila. <clears throat> Balik. Yun. Meron pala siyang lock release dito. Ganda na nakasakay ah. Yan. May nakasakay pa na. Sariwa din. Ano to? four J J one close van na spring type, five studs. Yan. Rear molye. Sariwa rin yung chassis, oh. Estimate. Aha, fourteen feet. Sarado ko na muna. Oops, yeah. Okay. Easy peasy. Lemon squeezy. Working lahat ng spring. Kaya madaling itaas. At smooth ibaba. Okay. Stainless pa yung mga lock. Walang pagkabulok. Yun lang, nabasag yung ano. fourteen bit close band. Okay. So, easy peasy. Lemon squeezy. Baba natin yung wing van body. Hmm. Smooth. Okay. Yun. Kabila.
Oh, makakachempo ng magandang unit. Good engine, good body, good chassis. Andahan lang at may harang. One, two. Oops. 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 Okay. Ito. Wala. Baba. Spring working. Okay. Smoothie. Smooth ah. Ah. So nga lang, merong ano, may harang. So, dandahan lang. Yeah. Ito, testing. Release. Okay. Walang kahirap-hirap. Okay, balik na. May harang dito masagad. Pero dahan-dahan lang bumaba. Working din ng mga spring. Ganda ng andar. Tahimik. Ito. One hand. Ooh. Dalawang hand pa nga. <laughs> Iyan. Okay. Isang tao lang, walang katulong. Sarado. Okay. Sarado wing van. Dandahan. Yun. Wing van lock. Okay. Ganda ng lock. Oops. Three liner na aluminum grill hanggang dun sa likod. Iyan. Gagandahan dito, sir. B six siya na six U S A one B six. Pero upgraded yung mukha niya into semi-new face. Iyan, no. Semi-new face.
Pero B six, walang AdBlue, walang D P D. Naka stainless bumper, chrome garnish sa harap, sa gilid. Tapos yung kanyang side mirror, uh, chrome din. And then may mga blind spot mirror din ito. Ganda, pang harapan. Kasi ito, driver din, pang blind spot mirror din. Ito, jet. Ganda yan. Bihira ay may ganyan. Medyo mahal din yata bilihan yan, Japan surplus. Yan, kompleto cover. Wala lang windbreaker mga boss. Yan. Tapos ito, aha, Japan na yan. Japan tornilyo, pero okay lang yan boss. Minor. Ito, pangalan sa Japan company, kaya tinakpan ng tape. Yun lang. Mga yan. Okay, goods. Balik tayo sa loob, check natin ulit kung okay temperature. Medyo matagal-tagal na siyang umaandar. Okay. Airbag. Baba natin.